Hello, hello mga kakuratsa. For today's video, ayan na nga. Diba sabi ko sa inyo, sabi ni Darling, kaya sila nagbakod, eh maggagawa sila ng taniman. Kaya si Kuya ang <laughs> naggawa ng taniman. Dahil gusto din naman ni Kuya yan. Dahil ngayon yung course ni Kuya is agricultural. Ayan, gumawa siya ng taniman niya. Nagtanim siya ng sitaw at saka sili. Ayan, wala pang tubo yung kanyang tanim. At ilang araw pa, hindi naman to si Miming. Oh, habang ako'y nagbibideo, nagpapakitang gilas. <laughs> Tawa kami ng tawa ni Kuya dyan sa pusa niya. Pusa niya kasi yun mga kakuratsa. Ayan, at dinidilig niya nga hapon at umaga dinidilig ni Kuya yung kanyang mga tanim. Sabi niya, para daw maayos daw ang pagtubo. Ewan ko lang kung magtubo yan, Kuya. <laughs> Ayan. Ayan naman yung kanyang tanim na sili. Oh, mga kakuratsa, oh. Sili. May sili na kami. Pagdating ng bumunga na yan, hindi na namin kailangan bumili ng sili. Oh, di ba? Kasipag ni Kuya. Umaga at hapon nagdidilig siya para daw mabuhay. Mabuhay talaga, charot. <laughs> Alam ko naman, Kuya. <laughs> Masaya ka dyan sa ginagawa mo. Kaya go, go, go. Ni Kuya, di ba mga kakuratsa? Balitaan ko kayo sa susunod na mangyayari kung anong magiging resulta niya sa pagtatanim niya. Mas lalo na sa kanyang sitaw. Dahil yung sitaw batitaw niya ay hindi pa tumutubo. Pero yung sili, ayan na may ano na eh, may yung sili kasi ano yan, binili na na buhay na. Ewan ko kung magkano yung bili nila dyan. Ano niya yan, katatanim niya lang yan. Pero kasi yung sitaw, buto yun na itinanim. Kaya good luck sa sitaw. Balitaan ko kayo kung ano mangyayari sa sitaw, mga kakuratsa. <laughs> Yun lang mga kakuratsa. Maraming maraming salamat sa pagpapanood ng aking mga video for today's video. Ganon. <laughs> Basta, balitaan ko kayo dun sa mangyayari. At hanggang dyan, oh, makita nyo, pinuno niya ng sitaw ang aming hardin. <laughs> Kaya sulit na sulit ang pagbabakod. Yun lang mga kakuratsa.